Ma'am Flor de Lisa and Sir Reden, ang uh, unang tanong ko sa inyo is, bago kayo pumunta dito sa studio, pag turn niyo po ng inyong faucet, pagbukas niyo po ng inyong gripo, may tubig na ba kayo?
Hindi pa nga po kami naliligo eh.
<laughs> Hindi halata, ma'am, mabango naman kayo. <laughs> So, hanggang ngayon po, hanggang ngayong araw na to, wala pa rin po kayong tubig.
Eh, may mga nagte-text po sa akin, wala raw silang tubig.
Okay po, ma'am. At kailan po nag-umpisang mawalan kayo ng tubig, ma'am?
Ano pa ho yun eh, mga second week pa po ng ano, January twenty twenty-five.
Okay. So, kung January twenty twenty-five na, at ngayon ay July one, so anim na buwan halos, no?
Opo.
Tapos na ang anim na buwan kahapon.
Opo, opo. Opo.
Diba? At ngayon, hinaharap ninyo is another month, no? So, lalagpas na yung kalahating taon na walang tubig.
Opo.
Okay. Hindi dumadating ang tubig, pero dumadating ba ang bill ng tubig?
Yes po.
Oo, di ba? <laughs> Oo, di ba? Uh, kasi ma'am, yung mga tanong ko na to, ilang beses ko na siya natanong. Ang dami ko na pong nakausap na ganito rin po yung reklamo.
Opo. Mm.
Against the same po na nirereklamo.
Opo.
Ano po ang problema daw? Bakit po walang tubig sa inyo?
Sa amin ho, kasi, kasi sa amin ho nakakabit yung ano, yung tangke. Tapos si Pres Reden po, yung tubo nila nakaano sa amin pero sa phase five po sila, connected po.
Mm. Mm.
Eh, may, may bigla na lang po nawalan ng tubig. Tapos nakita na, tinawag namin po yung nagbabantay.
Mm.
Ayun pala, sum-, may sumabog na ano, transformer po doon sa ano, tangke.
Mm-hmm.
May pumunta sa amin yung si Engineer Rolly ng PrimeWater.
Okay.
Papaayos daw po nila. Sabi ko hanggang kailan po?
Mm.
Sabi maghintay daw kami maaayos.
Mm.
Ngayon, eh, hanggang umabot na ho ng tatlong buwan, hindi pa rin ho naaayos.
Mm.
Kaya ang ginawa po ni Sir, ano, ni Pres Reden Tagala, siya na po ang nag-asikaso ng mga papeles papunta sa PrimeWater, sa aming ano, aming munisipyo, at saka po dito sa ano, M W R B.
Yes, sir.
Nag-asikaso daw po kayo ng papel.
Yes, sir.
At ano po yung mga papel na yon, sir?
Yes, sir. So una po na ginawa po namin ay lumapit po kami dito sa PrimeWater.
Mm-hmm.
Nagdala kami ng letter po sa kanila. So tinanggap naman po yung aming uh, complaint. Nga lang po sa kasawiang, kasawiang palad ay hindi po sila tumugon.
Okay.
Kaya ang next uh, na ginawa po namin ay lumapit, lumapit po kami sa L G U, sa mismong uh, tanggapan po ng uh, building official.
Okay.
At uh, nagpunta po sila doon pero ang sabi po ay hindi nila basta pakialaman dahil private daw po ang PrimeWater.
Tama po.
So again, ang ginawa po namin na next doon ay nagpunta po kami sa N- N W R B. Opo, nagsubmit din po kami ng letter doon.
Yes.
So the same pa rin po, wala pong ginawang action. Then uh, ang last po namin pinuntahan po is yung uh, uh, L W U A. Same po na nung nag-submit kami ay actually way back pa po ng April po yon. At uh, Pagsapit po ng May, ay lalo pong lumalala ang sitwasyon. Kasi po, actually sa katunayan po, wala kaming uh, direct contact po sa PrimeWater kasi hindi po sinasagot yung tawag po namin. Sa totoo lang po, yung uh, info namin ay nanggagaling lamang doon sa pump attendant ng PrimeWater doon po sa aming phase.
Mm.
So, actually sinadya po namin pinuntahan po yung uh, pump station namin at doon po namin nakita na yung pala pong binabanggit nila na problema ay na, nasira po yung kanilang ano, yung kanilang transformer.
Mm. Mm. Transformer.
So ngayon po, para lang mapagana, ginagamitan po ng generator set.
Mm. Okay.
Ang problema po, yung generator set nag-iisa lang po yon.
Hindi kaya yung pump station.
So pagka nag-overheat, wala po siyang spare. At the same time po, ang complaint po ni pump attendant, uh, yung pag-supply po ng diesel doon sa genset ay bihira pong darating.
Mm.
Kung minsan na inabot pa isang araw bago may dumating.
Okay.
Kaya wala rin pong magawa si pump attendant, kundi na, opo.
So, putol-putol ang tubig.
Opo.
Okay.
So hanggat sa lumala na po nitong uh, pagpasok po ng June, talagang as in ano na po, bihira na kami may tubig doon.
Okay.
Dagdag ko lang po ano dun sa problema namin. Kasi po ang uh, phase five ay nakaseries po sa phase four yung aming tubig.
Mm-mm, mm-mm.
Isang tangke lang pong ginagamit.
Opo.
Ang nagtataka lang po ang phase five, ang laki-laki po yung tangke na itinayo nila sa phase five na ang, kung may, actually may picture po yan, kinakalawang na po. Simula po nung itinayo, hindi po ginamit yun sa phase five.
Mm, mm.
Kaya yun po isang uh, hinihiling po namin, baka po pwede po nabuhayin po nila yon para naman po separate ang supply ng phase five sa phase four.
Sige, sir. Okay.
Yun lang po.
Pero, unahin natin, sir. Ang problema natin, it looks like, pinaka-problema natin dyan is yung transformer. Di ba?
Opo, opo.
Pumutok yung transformer at gumagamit tayo ng diesel generator para pampagana ng pump na hindi naman kaya yung kuryenteng kinakailangan ng...
Opo, opo. Hindi po kaya. Sa dami po ng ano,
Yes po, di ba?
Yes po.
tao.
So, tignan natin. Uh, usually kasi, hinihingian niya ng permit, no?
Opo.
Ng Meralco bago i-inspect.
Ayun na po, wala silang maipakita.
Yung Certificate of Final
Mm-mm.
Ano, installation.
Electricity Inspection.
Electrical inspection po,
Electrical inspection.
Yeah, C F E I.
C E F I, opo.
No?
Opo.
At meron na ba po daw ganon?
Wala pa nga.
Yun sir ang problema yata ng uh, PrimeWater, hindi sila makakuha dahil uh, ayon sa sabi ng pump attendant ay itinayo ang uh, water uh, station nila ng walang building permit. Kaya nga po ngayon po na nasira yung dati nilang supply, kailangan ng uh, mag-upgrade daw ano.
Kasi.
Yes, yes.
So ngayon para mag-upgrade, ang prerequisite dapat po ay magkaroon sila dapat ng building permit na ipapakita para sila po ay ma-issuehan ng C E F I.
Yes. And as, as far as I know, si Meralco hindi yan gagalaw sa isang building na walang
Opo.
Opo.
building permit.
Yes po.
Opo, opo.
Hindi yan gagalaw sa isang building ng transformer kung wala kang C F E I. Kasi, eh, paliwanag ko lang po, ah, uh, si Meralco, pag may nangyaring masama dyan, madadawit pa sila. Kapag ginalaw nila yan ng walang electricity inspection, walang building permit, eh nasunog.
Opo. Opo, totoo po yun.
Mamaya, sisisihin sila, di ba?
Yes po.
Kaya yan ang problema ng Meralco. Kaya hindi po nila ginalawan. Engineer Jay, magandang hapon po. Engineer Jay!
Ito sir, yung ah, ah, ano po nila, concern is yung sa ano din, PrimeWater din, ng Sierra Nevada, Phase four.
Apo. Tama po. Tama po.
Opo. Actually sir, may dokumento na sa amin yan.
Okay.
Katatapos lang sir ng application nila ng Building permit and occupancy permit. So meron na pong uto, ah, dokumento, tapos na po. Meron na rin po silang C F E I na ready for pick.
Yes, sir. Meron na, sir.
Opo, ready for pick up po today. So natapos po yung application nila kahapon lang po.
Oh, ayun pala. Swerte tayo, ma'am.
Opo. Kung, mak- kung makikita rin po natin dito, sir, January pa lang, na-actionan na rin naman talaga siya ng Meralco.
Ready for pick up today. Yes, sir.
Napuntahan na rin ang opisina namin yung concern nila. Kaya nga lang, eh, lacking of requirements po, hindi talaga sila agad na-issuean ng dokumento ng C F E I.
Okay. Sir, tama naman kayo, no? Wala, mukhang, sa aking palagay naman dito, Engineer, no, Jay, walang pagkukulang ang inyong opisina.
Yes po.
Ang Meralco pumunta na ng January.
Yes, sir. Sa... Opo.
Ang problema ko lang dito, sir, is nakapagtayo sila ng walang building permit. Tama ba yon, sir? Kasi ngayon pala sila nag-a-apply.
Yes, sir. Ngayon pala, ang nangyari po, naging late application, sir, yung mga water tank nila.
Yes, sir.
Dahil nga po, uh, reviewing sa records namin, is wala po talagang mga record yung mga ano nila, mga water tank. Which is, uh, ang history kasi, sir, niyang Sierra Nevada is lumang subdivision po siya.
Okay.
Siguro nung araw, may na-apply naman nila ng building permit yung mga residential structure.
Okay, sir. Yes, sir.
Ngayon, yung mga mga water tank, yun po ang hindi nila naasikaso siguro noon.
Okay. So,
Kaya nga lang po, yun, ngayon lang sila nag-aasikaso po.
ang aplikante ng permit, sir, is PrimeWater. Tama ba po? Hindi po yung hindi po yung Sierra Nevada Subdivision, no?
Yes po, tama po.
Si PrimeWater ang dapat nag-apply at ngayon pa lang nag-a-apply.
Opo, opo, sa kanila po mismo.
No?
Opo. Actually, sir, binilinan ko na rin yan sila nung unang insidente nila na siyempre sila rin alam nila yung mga water tank nila.
Ayun. Mm-mm, mm-mm.
Ayusin na kako lahat yung permit kaysa may mangyari pa ulit.
Yes.
Kaya lang, meron na nga nangyari na.
May nangyari na, sir. <laughs> Ayun na nga.
Opo.
Ah, uh, ayun, sige. Maraming salamat, Sir Jay. Ganito, padadaanan namin yung C F E I natin para itatakbo rin namin susunod sa Meralco yan para bumalik na agad ang Meralco.
Opo.
Ayusin nila yung transformer doon.
Opo.
Sa ganung paraan, baka by the end of this week, may tubig na.
Yes, sir.
Ay, thank you.
Diba?
Yes po. Opo. Yes po.
Ayan. Okay. Thank you, Engineer Jay. Thank you. Mag-
Thank
Okay
magandang hapon po.
you.
po.
May kakilala ba kayong nandun na ngayon sa area malapit para kunin na yung C F E I? Ready for pick up na po
Ikaw, ikaw
Ah,
kasi?
ba, Miss Reden?
kasi sir, parang hindi yata kami sir yung ah, authorized para kunin po yung document.
I mean, yung sa PrimeWater po, yung may kausap po kayo, di ba? Yung pump attendant, yung ganyan.
Yun lang sir, hindi namin alam kung siya po ba ay authorized po mag-handle kasi sa, la- ang laging sinasabi niya hanggang
Oo.
Okay.
doon lang sa pagiging pump attendant.
Ayan, yan na yung susunod
Opo.
Kaya nga po kami napilitan dito pumunta kasi ho, ang sabi nila, second week ng June, ikakabit.
natin, ma'am.
Eh natapos na ang last week ng June.
Tapos na po ang June, ma'am.
Kaya nga po kami napilitan ngayon pumunta.
<laughs> Sige, ma'am. Ito ang isa pa namin gagawin.
Po.
Dahil may C F E I na, tignan na lang natin kung sino ang pwede namin paggalawin para kunin po yan.
Po. Opo, opo.
Pag nakuha na po natin yan, mabilis naman po dahil kaibigan po natin yung sa Meralco.
Opo.
So pwede natin pa-priority po yung Trabaho dyan. As far as I know, ang transformer po kasi isang buong araw po tinatrabaho yan. No?
Opo, opo.
Yes po.
Uh, para sigurado rin na hindi ulit sumabog. Engineer Luis, Engineer Rongavilla, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po.
Engineer, simple lang po ang aking tanong. Meron po kasi kami dito mga grupo na nagrereklamo against PRIMEWATER dahil sila po ay uh, hindi na nagbibigay na or hindi nila natutupad ang kanilang kontrata na mag-serve ng water dito sa public, sa public utility. And also, sir, sila ay nagpuputol ng linya kahit bayad.
Nagla-lock po, nila-lock.
Nagla-lock, no? So, sir, sa mga ganitong kaso, sa mga ganitong pangyayari, uh, ano po magagawa ng N W R B sa ganitong actions ng ating uh, service provider na PRIMEWATER, sir?
Ah, ganito po sir, ano, ah, yung pong PRIMEWATER is meron po sa ating water permit yan at meron din po certificate of public convenience.
Yes, sir. Yes, sir.
So authorized po sila mag-operate ng water, water supply. Anyway, doon po sa tungkol sa pagpuputol ng connection, pag hindi nakakabayad, eh yan po ay internal policy po ng PRIMEWATER.
Yes, sir.
Hindi naman po ay kontrata na alam ko ah, alam ko po na yan ay ang ayon din ang mga ang client nila dyan. Kumbaga, pumipirma naman po sila dyan sa kontrata na yan.
Okay, sir. Ito na lang, ito na lang po, sir, engineer, no? Engineer Rongavilla. Um, nasabi niyo kanina na N W R B ang nag-i-issue ng uh, C P C?
Opo.
Yes po. At doon po sa Certificate of Public Convenience na yon, N W R B rin po ang pwede mag-review nito kung ikakansela, isususpende ang C P C. Tama po?
Tama po, sir.
So kapag paulit-ulit po, sir, na inconvenience na ang binibigay nila, hindi na <laughs> Certificate of Public Convenience, di ba? Hindi na convenient para sa mga tao na mas nakakasama sa kanila ang service ng PRIMEWATER, pwedeng kanselahin po ng N W R B ang kanilang C P C.
<laughs>
Tama po?
Tama po yun. May mga certain grounds para po ma-cancel ang isang C P C.
Yes. Sir, ano po yung mga grounds madalas na pwedeng ikansela ang C P C?
Talagang hindi sila. Yun nga po, unang-una po, yung may ma- ang C P C po kasi, pag once na may issue sa, halimbawa sa PRIMEWATER, may mga certain condition po yan.
Opo.
At may mga sinusunod po tayong mga standard rules and regulation.
Opo.
Kumbaga, meron po silang dapat uh, i-comply. Halimbawa po yung mga continuous supply at least for eighteen hours, yung dapat po ay potable ang tubig, and then ma ang presyo po mga at least eight P S I, ang losses dapat mga uh, not more than twenty percent.
Mm. Yes. Mm-mm.
Yung mga ganun po, marami pong condition yan.
Sir, let's say, yes sir, correct po no, sa ganyan po sa C P C, ang daming conditions na kailangan ma-fulfill nila uh, para sila uh, para ma-maintain ang C P C po na yon, no?
Hmm. Tama po yun.
Paano po kung hindi nila na po-provide yung eighteen hours of available water, potable quality, yung eight P S I pressure?
Ano po yan? First time Opo. Once hindi po mag-comply yan sa, sa standard rules and regulation po ng C P C grantees, yan po may mga corresponding penalties.
Okay.
Uh, just say, uh, wa-, although mababa ho ngayon kasi ano lang yan, parang hundred per day and then maximum five thousand.
Mm-hmm.
Pero sa penalty po yan, ano po. Pero pag may mga condition po na katulad ng, ano, halimbawa, they have to submit an annual report or they have to pay the supervision regulation fee, yun po, yun po yung dapat nilang iba, uh, ilan po yun sa kondisyon. Na pag hindi nila ginawa, eh, grounds po yun para ma-revoke ang kanila po C P C.
Okay.
The N W can ano po, can cancel. Kasi we are the one who issued the C P C. So kami din po ang pwedeng mag-cancel po.
Yes po. Yes po. Ang N W R B po magka-cancel po, no? Once na ma-prove natin yung mga grounds na yan, yung sinasabi niyo po na okay.
Tama po. Tama, sir.
Sige sir, Engineer Rongavilla, we know what to do now. Ang gagawin na lang namin is we will establish these facts, yung mga violations na to. Sa hearing siguro ni Senator Raffy Tulfo will, will help very much, no, sa Senate para masilip natin.
We will cooperate, sir.
Thank you, sir. We will be inviting your office po, N W R B, uh, our complainants now to testify na ano ba ang nangyari talaga dito, di ba? To establish the facts.
Sige po.
Thank you.
Anytime po.
Thank you. Thank you, Engineer Rongavilla. Uh, magandang hapon po. Uh, thank you for taking our call. No? First step, I want water sa inyo agad, di ba?
Ah,
So what do we have to do? Uh, we will call PrimeWater to get somebody authorized to pick up yung certificate of final electricity inspection, di ba?
Mm.
thanks.
Mm.
C F E I nyo.
Yes, sir.
Pagka nakuha na po natin yan, I will get somebody else from Meralco naman to coordinate with them na ayusin na agad.
Maraming salamat po.
Hopefully, within this week, may tubig na po kayo.
Eh,
Maraming salamat
Di ba?
thank you, sir.
po.
Bago po mag-weekend. Mm, di ba? So, nagawa po namin yan sa ibang phases na <laughs> subdivision nyo.
Opo.
Yes, thank you.
So, I think magagawa rin naman namin for you.
Ayan, maraming salamat po.
Salamat, sir. Ah, salamat.
Thank you rin po. At yun ang step one natin, di ba?
Opo.
Bigyan kayo ng tubig.
Opo.
Step two, ayokong maulit, di ba?
Ah, yes po, yes po.
Uh, <laughs> sana ma'am, pag magkita tayong susunod, <laughs> di ba?
No, sir. Oh.
Hindi na problema, di ba?
Hindi na po.
<laughs> Ayan, para hindi po ito maulit.
Opo.
Uh, baka po in the future, kung hahayaan po ako ni Senador, ma-invite po namin kayo sa hearing.
Okey po, salamat.
At kung malatag natin ng maayos to, mapakita natin through your testimony, may mga videos kayong pinadala sa amin, no, na hindi available eighteen hours ang tubig.
Opo.
Uh, ang pressure eight P S I, possibly lower. Uh, ano, ang kanilang water quality ay masama, di ba? Um, kulay kalawang madalas, mabaho, amoy bakal, di ba?
Yes.
Parang putek. Yes, yes. Mm. Yes. Tapos overcharging, of course. Tapos yung bayad pero sinasa oh, pinuputulan, pinapadlakan.
Yan, may reconnection fee pa. Pero ang concern lang namin, ma'am, is magkatubig kayo. Definitely.
Opo, opo, yun po.
So, ayun ma'am, pagalawin na po natin yon. Uh, I don't want to delay you kasi kami rin kailangan na namin magpatakbo ng tao kasi sabi ni Engineer Olaveria kanina na while office hours are open, pwede i-pick up. So, tatakbo na siguro yung ilang sa amin sa <laughs> Prime Water para kunin po yung C F E I.
Salamat po. <laughs> Thank you. Thank you, Lord.
Tapos tatakbo po kami ng Meralco, papaayos po namin transformer. Sana pagka okay na yung kuryente ng pumping station, may tubig na po kayo. Diba?
Okay.
Sige ma'am, thank you. Thank you po.
Maraming salamat po, attorney.
Uh, tulungan na po namin kayo makuha ng tubig.
Rapid
At uh, magkita po tayo ma'am. Sa hearing siguro, we will invite you to represent your H O A.
Ah, okay po. Salamat po.
Sir, kayo din po ah.
Yes, sir.
Opo.
Thank
Please come sa ano hearing namin.
O, ano muna rin yung sa ano.
Thank you.
Ah, ah, opo.
May sasama naman pong reporter sa inyo, ma'am. Apo.
Ah. Marami.
Kausapin din po kayo sa likod ng studio.
Okay.
Apo. Thank you very much po.
Okay, thank you. Thank you ma'am. Thank you sir.
Salamat po.
Thank you everybody.
Thank you po, thank you.
Thank you, thank you.